Ay, tumatayo pa. <laughs> Tumatayo pa.
Napansin ko nga si Batang Anino kanina pa nga siya nagliliko. Kanina nga pinaglaruan niya nga yung damit ko. At ngayon ito namang bola. Maya-maya nga nasa salamin na naman siya nakatingin. Kung ano-ano na nga yung ginagawa niya, wag lang talaga siya maboring. Eh sakto naman nakita ko nga itong laruan nila. Abay, tignan niyo naman, kakakuha ko pa nga lang eh naghahabol na. At ay tignan niyo nga nagkakagulo na sila, wala pa nga laman. Lalo na nga itong si Batang Anino, excited na excited. At ito nga pala yung unang bili ko nito, tignan niyo naman nagkagulo pa. O di ba hindi pa nga nila alam yung gagawin, talaga nagkagulo na. Yung una nga pala natuto dito sa may activity toy na to, si Rocky Boy. Wala pa nga nakalagay na treats eh kumakalabit na siya doon. At si Batang Anino niyo naman ay nagpupulot lang ng treat. Syempre doon nga daw siya sa madali. Si Rocky Boy nga ang tagalaglag ng treats at si Batang Anino naman ang tagakuha. Pag kinalabit na nga ni Rocky Boy, nagmamadali pa nga si Batang Anino. At eto namang si Kisses, dinaan na nga lang ako sa sit pretty. At ayun, ginagaya nga lang siya ni Batang Anino dyan para nga mabigyan din siya. At nagulat na nga lang ako isang araw, marunong na pala si Batang Anino. Siguro nga pinag-aralan niya talaga kung ano ba yung ginagawa ni Rocky Boy. Kahit nga tinuruan namin siya dyan maghapon, hindi talaga niya nagagawa. Pero ayun nga, nagulat na lang kami isang araw, eh marunong na din pala siya. Pinag-aralan niya talaga ito ng mabuti. Ayaw niya na nga daw umasa kay Rocky Boy. Paano lagi nga siya nauubusan? Kaya naman na-realize niya na mas okay nga siguro kapag siya na lang yung nagaganyan. At ayun, tingnan niyo nga, napakagaling niya na dito, oh. Nakatayo pa talaga at dalawang kamay. Halos hindi na nga ata siya natutulog kaka-practice. At ngayong araw nga, isusubukan ulit natin yung galing niya. Baka naman eh after 2 months nga, hindi na siya marunong. At ayun yung treats nga pala na ginagamit ko dito, itong Woofin Bite. Meron nga pala itong apat na flavors, ilalagay ko na lang sa comment section. At ayun, habang inaayos ko nga itong laruan niya, tignan niyo naman tinakpan nga yung camera. At sa sobrang excited niya nga, tignan niyo naman ang ginawa.
Ay, hindi pa game! Ay, hala, natapon na.
Hindi pa pala niya nalimutan, alam niya pa kung anong gagawin. At ayun, ito nga pala muna si Batang Putik ang ating sinala. Ngayon pa nga lang siya makakapag-try neto. Kaya naman tignan niyo nga ang ginawa niya, nagpa-cute lang sa harapan ko. Aamoy-amoy lang pero hindi niya talaga alam yung gagawin. Kaya naman pinakita ko nga sa kanya kung paano ba ito nag-work. At ayun, tinititigan niya lang talaga kung ano yung ginagawa ko. Parang nag-aabang lang din talaga siya na malaglag yung treat. Kaya naman ayan, dinampot ko nga siya at tinuruan. Pero mukhang hindi naman siya nakikinig. Natatakot pa nga siya kapag umikot na malakas. Kaya naman dali-dali ko nga tinawag itong si Batang Anino. Sabi ko nga ituruan niya nga itong si Batang Putik dahil hindi niya pa nga talaga alam. At ayun talaga namang bigay todo, umpisa pa nga lang. Amazed na amazed nga sa ginagawa niya itong si Batang Putik. Nagtataka nga siya kung paano ba to ginagawa ni Batang Anino. At ayan, nag-usap nga siguro sila. Si Batang Anino na nga lang daw ang mag-iikot tapos siya nga daw ang kakain ng treat.
Grabe naman. Uy, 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 tumatayo pa. <laughs> Tumatayo pa.
O di ba napakagaling ni Batang Anino? Napapasabi na lang si Batang Putik na.
Paano ba kasi niya yun ginagawa?
Habang ang iba hirap na hirap, ito nga si Batang Anino, basic na basic lang, dalawang kamay pa. Napakatalino din talaga na itong batang to. Maya-maya nga pumasok na nga itong Coach Rocky Boy niya. Aba, tignan nyo nga parang nahihiya na nga itong coach niya gumalaw. Paano ba naman parang gusto nga ni Batang Anino siya na lang ang mag-ikot? Talagang bida-bida itong si Batang Anino. Ayan, kahit nga nakaharang si Rocky Boy, talaga namang dinadarag niya. Itabi nga daw ni Rocky Boy, siya na nga daw ang mag-iikot. Hindi man lang napaikot ni Rocky Boy kasi gusto niya talaga siya lang yung mag-iikot. Kahit nga naubos na yung treat, sige pa rin si Batang Anino. Pati na nga rin ito si Rocky Boy, parang gusto niya pa nga magpalagay ng treat. At ito naman si Kisses, wala talaga pinagbago. Sinit prettyhan lang ulit ako. Wala nga daw siyang ambag, ito lang kakyutan niya. At ito naman si Batang Aninong bida-bida, talaga namang nakikiganon din. Hindi talaga siya papakabog kapag nakasit pretty nga si Ate Kisses niya. Pati na nga rin itong si Dos, tingnan niyo, hindi nga siya marunong kaya nag-sit pretty na lang.
Share ko nga sa inyo itong mga products namin. Ito nga pala yung KND Detangling Spray. Gamitin mo to kung madaming buhol yung fur babies mo. Spray mo lang siya sa may buhol tapos i-brush mo, matatanggal na. Next naman itong pantanggal ng buhok sa tenga. KND Ear Powder. Makakatulong ito para mabilis nga mabunot yung buhok nila sa tenga. Ito kasi yung dahilan kung bakit bumabaho nga yung tenga nila. Kapag natanggal mo na yung buhok, ito naman yung gamitin. KND Ear Cleaning Solution. Ito naman yung magtatanggal ng dumi sa loob ng tenga nila. At tatatanggal din ito yung mabahong amoy. Nakakatanggal din ito ng ear mite. At nakakapagpagaling ng mga maliliit na sugat sa tenga. Kung gusto mo nga umorder nito, nasa comment section.